Sa bawat pasada ng hari ng kalsada, isang pamilya ang binubuhay ng matibay na manibela. Pero paano na lamang kung maglaho ito dahil sa simpleng programa na basta-basta na lamang inilarga? Taong 1945 nang itinayo ang sinaunang Pinoy Jeepneys. Nagsimula ito sa mga naiwang sasakyang pangsundalo na sinamantala ng mga Pilipino bilang transportasyon. Sa pinagmulan ng mga jeepneys, walang alinlangan na naging produkto ito ng katalinuhan, diskarte at katatagan ng mga Pilipino. Ito ay naging transportasyon patungo sa kaunlaran ng ating bansa. Ngunit, panahon na ba para patahimikin ang mga umuugong na makina? Ang gobyerno ay naglunsad ng isang programa na naglalayong palitan ng modernisadong transportasyon ang mga tradisyonal na. Ito ay ang Public Utility Vehicle Modernization Program o ang PUVMP na may hangaring magkaroon ng mas ligtas, mas mabisa at mas maluwag na pagbiyahe para sa mga tsuper at pasahero. Sa programang ito, dapat na makabuo ang bawat tsuper at operators ng mga kooperatiba upang magkaroon ng sariling prangkisa at kinakailangan na nakarehistro ito sa LTFRB. Ito ay ang polisiyang One Route, One Franchise.
Ang PUVMP ay nasa ilalim ng Omnibus Franchising Guidelines. Dapat palitan ang mga jeepney na nagbubuga ng maitim na usok ng modelong pinapagana ng Euro 4 diesel engine at mas modernong disenyo. Ang mga PUV na nais ipamalit batay sa programa ay nagkakahalaga mula 1.6 million at umaabot hanggang 3 milyong piso. Naaprubahan ang 2.6 na milyon bilang laan para sa dekuryenteng makina ng sasakyan, hindi man ganoon kailangan. Kung kaya't naghanda rin ang gobyerno ng financing package para sa mga kooperatiba. Ito ay tinatawag na 5678. Sa madaling salita, layunin nitong paunlarin at mapabuti ang pampublikong transportasyon, ngunit marami pa rin kailangang busisiin sa implementasyon ng programang ito. Kailangan nito ang masusing konsultasyon sa iba't ibang sektor gaya ng mga operators.
Ang proyekto po ng gobyerno, yung PUVMP, maganda po. Kaya lang po dapat buong tulong ng gobyerno maibigay sa manufacturer, sa kooperatiba o sa korporasyon na magsimula.
Kasi po, yung bagong jeep po ngayon, yung modern, nag-presyo siya ng 2.8 million na yung pong operator na jeep, wala pong makakakaya na bumili noon kung hindi mangungutang ka sa bangko. Kung ano sana po, kung mabibigyan ng ang manufacturer ng yung Euro 4 engine, baka makapaggawa kami ng jeep na mas mababa yung presyo doon. Makakatulong po kami sa tao, makakatulong po kami sa bansa natin. Kasi kung sasang-ayon na lang tayo sa binibiling jeep na 2.8, hindi po talaga kakayanin yun.
Dagdag problema rin ang mataas na gastos sa pagpaparehistro ng isang kooperatiba. Madaming proseso ang dapat pang isaayos upang maging mabuti at maayos ang implementasyon ng nasabing programa.
Kung mapapababa po yung presyo, hindi po mahihirapan yung korporasyon o kooperatiba na maghulog. Kasi po kung mataas yung presyo, mahirapan ding magbayad yung korporasyon o kooperatiba. Kasi ang gusto ng gobyerno ngayon, mawala na yung individual franchise holder. Kasi kailangan mag-consolidate ka, sumama ka sa korporasyon o kooperatiba. Kaya lang pag nagbuo ka ng korporasyon o kooperatiba, hindi naman ganun kadali yun kasi i-register mo sa SEC yun, business permit. Ang pinakamahirap pong hanapin sa iyo, yung garahe mo. Yung location po namin, Las Piñas, napakamahal po ng lupa dito para makabili ang isang bagong korporasyon o kooperatiba ng lupa. Kung hindi naman po makabili, sa lalaki mo ng jeep yan, kakailanganin mo na yung malaking lupa. Yung renta, mahal din. Hindi na ang problema ng korporasyon kooperatiba kung magtatayo ka.
Sadyang mahirap para sa mga tsuper at operators ang programang ito dahil nga sa malaking halaga na kinakailangan upang makasabay sa modernisasyon. Para sa iba, hindi pa handa ang ating mga tsuper sa modernisasyon, lalo na at nagsisimula pa lamang silang bumangon mula sa pandemya.
Kasi po yung gusto ng gobyerno, pag pinatupad yan, wala naman tayong magagawa dyan eh. Kasi po pag sinabi ng government na yung traditional jeepney hindi na pwedeng bumiyahe, hindi na kami makakagawa, wala nang hanap buhay yung mga driver. Ngayon yung ibang operator po talaga, katulad namin, kung gusto pa namin magpatuloy, wala kami magagawa kundi sumunod sa gobyerno, mangutang sa bangko, at bumili po ng modern jeepney o maggawa ng modern jeepney.
Sa kabila nito, banta rin sa pamumuhay nila ang pagsulong ng makabagong jeepney.
Sa amin mga ordinaryong operator, driver, napakahirap po yung inaano ng gobyerno kasi napakamahal. Bukod na sa mahal, eh, hindi man natin masabi na hindi agad masira yan. Kaya ang hinihiling namin, mga driver operator, yung body repair na lang. Kung gusto nila na ano natin yung jeepney natin, pwede naman natin i-repair. O kaya kung papalitan ng makina na Euro 4, willing naman kami magpalit. Huwag lang yung inaano nila na brand new. Napakamahal, 2.5 million eh. Samantala ang jeep nasa 300,000 lang. Kaya yun ang inaano namin. Hindi po, kasi gawa ng ang nakikinabang po dyan yung mga negosyante lang na hindi naman taga-atin, kundi taga ibang bansa din. Kaya hindi kami papayag. Kung ipagpatuloy nila yan, napakahirap talaga. Gawa ng marami tayong mga kababayan na mga driver na halos doon lang talaga nila inanong hanap buhay. Eh, pag yan natuloy, kawawa naman yung ating mga anak namin na yun lang, doon lang umaasa. Pag na-peace out, talagang wala na ibang ano kundi ewan ko kung anong gagawin ng mga kababayan namin driver. Kaya napakahirap pag ipatupad ng gobyerno yan. Maraming magugutom.
Isang napakalaking hamon para sa mga operators at jeepney drivers ang pagsabay at pakikilahok sa Public Utility Modernization Program o PUVMP na inilunsad ng gobyerno. Mithiin ng PUVMP ay paunlarin ang panlabas at panloob na kaayusan at kaanyuan ng jeep. Makatutulong din ito sa pagbabawas ng polusyon sa ating bansa at upang makasabay ang Pilipinas sa globalisasyon. Pero maraming bagay ang humahadlang sa programang ito na hindi na isaalang-alang ng gobyerno at ito ang naging hinaing ng mga tao.
Ang mga jeepneys ay hindi pa handang lumarga para sa modernong kalsada. Nasabi nga ni Ginoong Virata na maganda ang layunin ng programang ito dahil parte ito ng pagpapaunlad at kaayusan ng ating bansa. Ngunit kanya ring naibahagi na mahirap para sa nakararami ang programang ito dahil nga sa napakalaking halaga na kakailanganin. Hinaing rin ng jeepney driver na si Ginoong Robert ang taas ng presyo ng makabagong jeepney. At sinasabi niyang mahirap nga talaga para sa kanilang mga jeepney driver ang makilahok rito dahil hindi nila kayang sabayan at kitain ang malaking halaga na kakailanganin. Madaming ibang paraan upang makasabay ang ating bansa sa modernisasyon.
Ipinahayag din ni Ginoong Robert na imbis palitan ang mga ito, bakit hindi na lamang paunlarin at ayusin ang mga ito sa paraang makabubuti sa lahat ng tao at hindi lamang sa mata ng gobyerno. Kailangan nila ng programang hindi sila iiwan at hindi ang nais silang palitan.
Sa pagwawaksi ng gobyerno sa tradisyonal na transportasyon, maraming tsuper ang mawawalan ng kabuhayan, maraming pamilya ang magugutom, at maraming mamamayan ang maghihirap. Handa nga ba ang gobyerno na harapin ang mga problemang ito ng sambayanan? Maraming bagay ang dapat isinasaalang-alang sa pagpapaunlad ng transportasyon, ngunit mukhang hindi ito nabigyang pansin ng ating gobyerno bago inilarga ang nasabing programa.
Isa lamang ang sigaw ng ating mga tsuper. Hindi sila lumalaban sa modernisasyon, ngunit umaarangkada sila sa hindi makatarungang pamamaraan.